Magandang araw po mga kawaw. Share ko lang po itong napakasarap na kinilaw na ampalaya ni Mrs. Ayan po, oh, napakasarap niya, no. Kinilaw sa suka. Oh. Magandang buhay sa lahat. Ano po, tayo tuloy-tuloy na. At kukwento ko lang po sa inyo kung paano nito ginawa. Siya po yung nagawa nito. Tadtad ka lang po ng sibuyas. Ayan, oh. At paminta, luya, suka, at saka yung, ano pa ba yan? Luya. Luya nga. <laughs> Ito nga sibuyas, siling pula, yung ito po yung bell pepper, grind na paminta, yan po. At saka suka. Tapos igagrind nyo po ito ng pino lang itong <clears throat> paminta. Ang itong ating ampalaya o bitter gourd. Ang bitter gourd po natin ay dapat ay yung sariling tanim. Ani sa bakuran, sapagkat para libre sa chemical. Yan po, alam natin guaranteed na 100% chemical free. Yan o. Ibabad natin ng ilang oras sa suka at yan po ay napakasarap na kinilaw na pwede mo na siyang ulamin kung ikay mahilig sa ampalaya. Wala po yan pait masyado dahil nababad na sa suka. Napakasarap po niyan. Yan o. Yummy kinilaw na ampalaya with sili and luya, paminta at suka. Yan po. At bago ko makalimutan ay huwag niyong kalilimutan lagyan ng katamtaman lang na timpla ng asin para siyempre may lasa po. Pakita ko sa inyo yung aming sili dahil dito na namin kinukuha sa bakuran. Importante po na pati sili, pati luya, except yung onion natin, sibuyas, yan po yung binibili. Eh, hindi na po namin binibili. Pakita ko sa inyo yung aming kinukuha na ng bell pepper. Yan po, kita nyo oh. <laughs> Nasa hardin. Sumibula yung tanim ni Mrs. Oh, kita nyo oh. Apat ang bunga, lima may, ang dami na nakuha dito oh. Yan oh. Bell pepper po yan. Yan oh. Dito ko namin nakuha. Organic. Yan oh. Mabunga yan. Lagi po yan may bunga. Meron pa po dito oh. Tingnan nyo dito. Ito naman yung pansinigang namin oh. Yan oh. Dito na rin kinukuha sa bakuran oh. Nakabonsai lang yan sa paso. Pag organic ka, organic farmer ka, madami kang madidiscover. Tanim pa lang ni Mrs. yan, bukod pa po yung <laughs> aking tanim. Yun lang po, at naway na bless po kayo doon sa aking sa video ito at doon sa recipe ni Mrs. na kinilaw. Pwede nyo pong i-apply ito sa sariling tahanan. Mag-discover po tayo nang sa gayon sumaya ang ating pamilya sa mga bagong lutuin. Pagpalain po ang inyo pong pagluluto. Happy eating, happy cooking. God bless po sa lahat. Bye-bye and God bless po muna. Hanggang sa muli po nating Wow Amazing Stories.